Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, update natin itong forty-five point five bypass kilometers bypass road. Yan, dito sa from Panabo City going to Sirawan, Toril. Ngayon mga kabarkads, itong nakikita ninyo, ito yung Davao Bukidnon Road dito sa may Tugbok District. Yan, nandito na sila mga kabarkads, tumawid na dito yung clearing area nila papunta ng Toril Sirawan. Yan, kasi maraming nagtatanong sa atin kung saan na ba itong project na ito, itong forty-five point five na kilometer bypass road. Yan, ito yung tinatawag na package one in two. Yan, nagki-clearing na sila dyan. Kita natin yung clearing area. May notice na dyan sa D N R na magpuputol na sila ng mga kahoy dito kasi nagki-clearing na sila sa area. Yan, makita-kita natin dito, may ilog dyan, magagawa ng tulay dito na area, yan, na portion. Tapos papunta na doon sa, yung sa dulo sa Barangay Tacunan na palagi nating binablog. Ito yung update natin. Yan, let's go! Hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Barangay Mintal o Mintal, Davao City. Kasi may titingnan tayo dito yung forty-five point five bypass road project from Panabo going to Sirawan, Toril. Itong project na ito. Ngayon titingnan natin dito sa may Davao Bukidnon Road kasi itong dinadaanan natin, ito yung Davao Bukidnon Road. Yan, kasi nagki-clearing na sila dito na area. Yan, nagki-clearing na sila dito na area. At titingnan kung, kung saan banda na sila dito. Kasi parang patawid na sila dito sa road ng Davao Bukidnon. Yan, road. Kasi more in expansion sila doon sa kabila. Papunta ng Panabo, doon yung naka-focus sa kanila. Na uh, kung dito banda papunta ng Toril is hindi pa masyadong kuan papunta ng Sirawan Toril, parang wala pa silang project dito banda.
Yung focus nila is papunta ng Panabo. Yan, ito yung titingnan natin dito, banda. Ito yung bypass road dito. Yan, ito yung bypass road. Dito, papunta ka ng Mintal. Yan, papunta ka ng Tacunan. Yan, malaki-laki din itong kuan dito mga kabarkads. Itong kuan dito, kalsada na ito. Four lanes itong kalsada na ito.
Yan mga kabarkads, yan na yung sa Tacunan mga kabarkads. So yung binablog natin, nakasimentado na yan dyan, papunta ng Matina Biao. Yung project na ito na yung karugtong nila dito mga kabarkads. Yung kinukuha natin dito sa drone shot, yung nagki-clearing na sila. Patawid na sila dito sa uh, Davao Bukidnon Road yan. Dito sa may Tugbok District. Papunta na ito ng Sirawan Toril.
Yan, good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Mintal, Davao City. Itong bypass road dito, yan, ito yung bypass road papunta ka ng Tacunan, Catalunan Grande. Tapos ito yung papunta ng yan, Davao Bukidnon Road. Yan, papunta na ito ng Calinan. Dito is papunta ka ng Davao downtown area. Yan, i-update natin dito mga kabarkads itong project na forty-five point five bypass road from Panabo going to Sirawan, Toril. Kasi may mga kuwan sila doon, Tacunan, naka-update na tayo doon papunta Tacunan sa papunta na ng Waan. Yan, itong twin tunnel. Kasi may twin tunnel dyan sa may Biao, Matina Biao. Yan, palabas ng Barangay Waan sa yan, doon na sa Maa na portion. Ngayon, ang titingnan natin ngayon mga kabarkads is itong dito. Yan, itong ginagawa nila dito from Tacunan going to dito, Upper Mintal, papunta na ng Sa Tugbok. Yan, doon sa Tugbok District. Yan, papunta na talaga ng Toril. Doon sa Toril Bato. Yan, titingnan natin. Umabot na sila, nagki-clearing na sila banda dito na side. Yan, titingnan natin. Yan, let's go.
Yan mga kabarkads. Puntahan natin itong kuwan dito mga kabarkads area. Dinadaanan natin ito yung bypass road galing sa Catalunan Grande or Tacunan, Barangay Tacunan, kasi umabot na pala itong forty-five point five bypass road dito sa Davao Bukidnon Road. Dito siya lalabas mga kabarkads. Ito na yung nag-clearing nila dito mga kabarkads. Yan mga kabarkads, dito na naman tayo sa kabila. Ito na yung papunta ng Bago Oshiro. Yan, nagki-clearing naman dito. Nakikita natin dyan na may mga, yan yung sports complex. Dito pala dadaan papunta ng sports complex sa Bago Oshiro na papunta na ng Toril.
Yan, ito na yung kuwan mga kabarkads. Oh. May nakalagay dito. Ang una talaga itong magno-notice itong yan oh, D N R at saka D P W H. Yan. Department of Public Works Highways, D P W H R M C one B oh. Davao City Bypass Road Construction oh. Package one and two. Yan. Ito na yung package one and two lagi mga kabarkads. Sa from Barangay Mintal, Tugbok District, Davao City. Requirements for development of public safety for the construction of the bypass roads. Uh, bypass construction project package one and two. Yan. Mag-expire ito na May sixteen, twenty twenty-five to May sixteen, twenty twenty-six. Yan. Ito na yung clearing nila dito mga kabarkads. Yan. Na area na dito lalabas siya sa Davao Bukidnon Road. Ito yung Davao, papunta na ito ng Bukidnon. Yan, Calinan. Ito yung papunta ng Downtown City. Dito lalabas mga kabarkads. Clearing na sila doon. Papunta sa may Toril na yan. Parang dadaan ito sa, kita natin sa drone shot, dadaan ito sa may sports complex. Yan, itong project na ito. Yan, ito na yung papunta ng Barangay Tacunan. Yan, doon sa Matina, Biao.
Yan, ito na yung forty-five point five bypass road dito sa dito sa Tugbok District. Yan, itong sa may Upper Mintal. Dito na lumabas nitong project na ito mga kabarkads. Yan, oh, papunta ito ng Barangay Tacunan, Matina Biao, yung Twin Tunnel. Kasi maraming nagtatanong sa atin, saan na ba daw itong project banda dito papunta sa Toril Sirawan. Ngayon mga kabarkads is nagsimula na sila dito banda, nag-clearing na. Yan, ito na area, may notice to public yan, no, sa D N R at D P W H. Itong tinatawag na package one and two, yan dito, banda. At dito sa harapan, ito na yung papunta ng, ng sports complex, papunta na ito ng Toril. Yan, nag-clearing na din sila dito. Yan, nakikita natin yung backhoe dyan, no, nag-clearing papunta na doon. Kaya may kuwan dito sa D N R, yan, no, sa kuwan dito kasi nagpuputol na sila ng mga kahoy dito, yan, no. At dito banda is marami din mga kahoy na papunta doon. Papunta ng sports complex yan sa Bago Oshiro. Next, Bago Oshiro going to Toril na. Yan, Toril, papunta ng Toril Bato. Matatamaan yata ito, papunta ng Toril Bato. Tapos papunta ng Sirawan. Dito banda mga kabarkads is hindi masyadong mga bangin dito banda na area. Kasi yan o, nakikita ninyo dito may Ilog dyan, gagawaan ng isang tulay dyan, tapos papunta na doon sa Barangay Tacunan. Yan, nag-vlog tayo doon sa Barangay Tacunan, papunta ng Matina Biao is nakasimento na yun doon. May, may mga portion na lang doon na hila na sisimentohin, pero more in semento na sila dito doon. Dito banda, parang wala akong nakita na mga bangin dito banda. Papunta na ng Toril. Siguro mas maganda dito, mas kaya naka yung dito is huli yung ginawa dito kasi hindi masyadong kuan siguro ito sa gabal, mga kahoy lang ang puputulin dito banda. Tapos ito na yung Barangay uh, Davao Bukidnon Road yan. Dito natatawid itong project na ito sa itong forty-five point five na bypass road. Yan, parang nakikita, nababasa ko dito sa project na ito is overpass ang gagawin dito. May gagawin na overpass dito. Yan, itong Davao Bukidnon Road dito. Kuan lang siya, steel lang ito na kalsada. Ang tatawid is dito sa ibabaw itong forty-five point five bypass road. Galing dyan sa gagawa ng tulay yan. Siguro from tulay dyan, baka makukunik na dito. Papunta na doon. Uh, overpass daw ang gagawin dito banda sa may may Davao Bukidnon Road. Yan, ito di, ito yung update natin mga workers. Nandito na sila banda sa area. Ito project sa forty-five point five bypass road at Twin Tunnel project. Siguro update-update lang natin ito mga workers. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.